Para sa tuloy-tuloy na blessings, gawin niyo ito ngayong unang araw ng Mayo. Maglagay kayo ng ganitong luya sa inyong main door talian. Ito ng red at sulatan ng wealth and success para maka-attract ka ng swerte at more blessings ngayong buong buwan ng Mayo. Kung hindi mo ito nagawa sa unang araw, pwede mo ito gawin ng Tuesday or Friday. Nang umaga ito ay makakatulong upang maalis ang mga negative energy sa bahay mo at sa buhay mo, kaya papasok na ang swerte at blessings na inaasam mo sa buhay. Follow and like for more
Pampaswerte tips.
Maglagay lamang po tayo ng bawang sa ating kaha sa ating mga benta o bag wallet dahil meron po siyang kakaibang dalang swerte. So, try nyo po at wala namang mawawala. Mura lang naman po ang bawang sa mga naniniwala sa mga ganitong gawain, talagang maraming blessings ang darating sa inyo. Follow and like for more Pampasworthy tips.